Sa probinsya ng Batangas, may pinipilahan. Ito nga raw ang takbuhan ng mga kabataang gipit sa energy sa kanilang paaralan.
Sobrang ganda po at nakakatulong po sa ating kabataan at sa ating kapaligiran po.
Hindi ko po uh, masyadong alam po na yung bote po pala ay makakatulong upang makapag-charge po tayo.
Curious na ba kayo kung ano ba itong tinutukoy nila na malaking tulong sa kabataan at kapaligiran? Kung oo, meet Sun Bin, ang multipurpose solar-powered garbage bin na binuo ng mga estudyante mula sa Calaca Senior High School sa probinsya ng Batangas.
Po, ito po is um, tapunan po ng plastic bottles as well as pwede po siyang maging charging station.
Believe it or not, sa device na ito, maaring mai-charge ang inyong mga cellphone, tablet, e-fan at iba pang electronic devices kapalit ng plastic bottle.
Siyempre baka mamaya yung, yung iba, magugulat sila kasi parang from ano waste materials, diba, mga plastic. So paano nagkakaroon ng energy?
So, nagfa-function po siya. First is yung i-on nga po yung switch sa gilid and then uh, mag-huhulog uh, nga po ng plastic bottles. And isa po sa nakaka-detect po nun is yung sensor po. So, may sensor po yung aming invention and then doon po is pag may na-sense po, na-sensor po na plastic bottles, uh, mag-start na po yung timer and from uh, yung sa battery po na energy mula po sa solar powered, uh, solar, solar, uh, is ma-generate po siya as energy po na pwede pong um, mapupunta po sa cable po sa charging.
Hmm. Mhm. Mm.
Ang pagkakabuo ng invention nilang ito ay bahagi ng kanilang final requirement sa isa sa mga subject nila bilang STEM students.
Uh, part po ng curriculum talaga ng STEM, actually all strands naman po ang research. Meron po silang apat na research subjects simula grade eleven, P R one, P R two, three I's, at panghuli ang research capstone. In this subject po, ang output po talaga nila is a prototype, which is yung na-develop po ni na Heart na, uh, multi-purpose solar-powered, uh, garbage bin. Ayun po. So, yun po yung naging prototype nila and, uh, eventually, it inspires other students na mag-build upon this, uh, prototype.
Ang STEM strand ay bahagi ng K twelve curriculum na pinaiiral sa Pilipinas, kung saan sa strand na ito nakatuon ang mga lessons sa science, technology, engineering at mathematics. Kaya naman di nakatakataka na sa strand ng STEM sinusubok ang mga kabataang tulad ni Heart at Aicel na bumuo ng sarili nilang imbensyon at inobasyon.
Naniniwala po ako na um, pwede tayong makahabol sa ibang bansa and we start with the simplest thing.
Mm-hmm.
Kagaya po nun, pinag-develop po namin sila ng um, basurahan. Others might say na basurahan lang yan, pero para sa amin po, ito ay innovation ng mga students. And these students, kahit sila ay sixteen, seventeen years old, kaya po nilang mag- mag-isip critically.
Isusubukan natin kung gumagana ba itong Sun Bin. Sun Bin daw ang tawag dito kasi ito ay solar na sun at bin dahil ito ay trash bin.
Trash.
Akala ko kung ano. So for now, meron tayong dalawang cords. Di ba? So lalagay natin ito dito. Shoot natin. Tapos, ang galing! Ang galing! Nagcha-charge! Kung malulobat ka at hindi ka pa nakapag-book ng pang-uwi mo, pwedeng pwede to.
Up next, mas kilalanin natin si Heart at Aicel at ma-inspire sa kanilang kwento. Dito sa ExperTalk.
Ano naman yung mga feedback na natanggap ninyo sa mga taong nakagamit ito? Kasi syempre part ng research yun eh, di ba? Yung testing. So ano yung mga na-receive ninyong feedback?
So, mula, ah, na- naka-receive po kami ng feedback mula po nung nag-defense po kami. Since nag-defense po kami, yung mga panelists po is nakita po nila yung invention namin na nagpa-function, gumagana, and tuwang-tuwa po sila doon. And also, nung ginamit po siya ng mga classmates po namin, ng schoolmates po namin, sobrang natuwa po sila and na-amaze po kasi po ah, ang isang grade twelve student po na katulad namin is naka-invent po ng ganun pong invention.
Sa pagbuo nila ng device na ito, inspirasyon nila ang maraming bagay, gaya ng naranasan nilang init nitong nagdaang El Nino.
Eto, syempre, marami nagtataka eh, di ba? Kasi solar, tapos waste materials. Saan nanggaling yung idea at yung inspiration nyo? Bakit ito yung nabuo ninyo?
So, uh, this, uh, nowadays po, isa po sa napapansin naming problem dito po sa lugar namin is yung plastic bottles nga po.
Mm.
Ah, hindi, lingid po sa kaalaman ng lahat, yung plastic bottles po is nakikita po natin kung saan-saan. And yung mga tao po, marami pong, marami pa rin pong mga tao sa panahon ngayon na wala pong tumbler, ganon.
Mm.
And nagsa, ah, Plastic bottles po yung isa po sa ah, basura po na kumakalat po dito. And naisip po namin na why not gumawa po kami ng isang bagay na makakatulong po sa waste segregation po. Na yung waste segregation po kung saan po is mahihiwalay po yung plastic bottle sa iba pong mga basura. And ayun po, nag-came up po kami sa amin pong invention na yun.
Dagdag ko lang po sa sinabi ni Heart, nagkataon din po kasi na nung nagagawa po kami ng project is sobrang init po talaga ng panahon. So, naisip po namin na why not yung solar power i-incorporate po namin doon. So, ginawa po namin positive ang impact nung madaming plastic bottles tapos po mainit na panahon. So, pinag-combine po namin siya at nabuo nga po namin yung prototype na solar power multipurpose waste disposal.
Mm.
Kaya naman bukod sa waste segregation, napili ng grupo nila Aicel at Heart na isama sa binubuo nilang device ang paggamit ng renewable energy.
Ang solar power po ang pinaka-main source po ng energy, kaya po nakakapag-charge. So, may battery po siya sa loob, sa loob. Yung uh, energy po na makukuha from the sun ng solar panel is may imbak po doon sa battery.
Mhm.
Then, doon po, makakapag-charge siya.
Ang renewable energy ay tumutukoy sa enerhiya na nakukuha natin mula sa mga natural resources tulad ng araw, hangin, tubig at init mula sa ilalim ng lupa. Halimbawa nito ang solar energy na gamit nila Heart upang mapagana ang kanilang device. Hindi lang pagsusulong ng renewable energy ang layo ng grupo nila Heart sa pagbuo nito, kundi ito rin ay isa aniyang daan upang mahikayat pa ang mga kabataang tulad nila na isegregate ang kanilang mga basura dahil kapalit nito ay energy na magagamit nila sa kanilang mga gadgets.
Makakatulong po ito bilang po isang mag-aaral sapagkat syempre po may mga gadgets po kami na kailangan pong i-charge na ito po ay ginagamit namin sa paggawa ng research at yung mga isang bote lang po na makikita po namin na kalat na maaari po namin itapon ay makakatulong po upang po mapanatiling may charge po ang aming devices.
Ang tagumpay na ito ay bunga ng pagtutulungan at kooperasyon ng bawat miyembro ng kanilang grupo.
Ilan ba kayo dito sa grupo ninyo?
Bale, seven members po kami. Then, bawat isa po is may task. Yung group po namin is hinati pa po namin into two subgroups po. Dahil habang nagagawa po kami ng prototype is ginagawa din po namin yung paper ng research dahil sabay po yun ipapasa. So, yung isa pong group is nagagawa ng paper, tas yung isa naman po, doon po sa prototype mismo po. Para mas mabilis po at umabot po sa deadline talaga.
Malaki rin ang naging papel ng Calaca Senior High upang hubugin ang interes at skills ng mga tulad ni Aicel at Heart na nangangarap na maging scientist, inhinyero at mathematician sa hinaharap.
So paano ba napapakita ng paaralan ninyo po yung uh, pagmamahal at suporta na binibigay sa mga estudyante katulad ni na Heart at Aicel na may angking galing sa agham at uh, inobasyon?
Okay po. So, of course, uh, number one is hindi po namin pinapabayaan ang mga estudyante. Even though sila ay graduate na from this school, uh, constant pa rin po ang aming communication po sa kanila.
Mm-hmm.
And um, at the same time, we always make sure to empower them as students na hindi, hindi lang sila estudyante.
Mm-hmm.
Kasi meron po silang magagawa para sa school and syempre ultimately para sa community.
Mm-hmm. Paano nyo na-make sure na parang effective siya? I mean, may mga trials and error ba kayong ginawa? May mga research ba kayong pinag-aralan? Nag-consult ba kayo kung kani-kanino para talagang ma-make sure na tama yung... Kasi syempre yung wires, di ba? Medyo magulo yun eh. Di ba? Ang dami, hindi lang naman siya plug and play, di ba? So, ano yung mga ginawa niyong proseso?
So, yung isa po sa ah, dahilan po bakit po, ah, kung paano po namin siya minake sure is, yun nga po, we do have a member po na may pinsan po or kakilala po na marunong po talaga sa mga wirings. Ginaide niya po kami sa mga wirings po. So, ayun po, nag, naging effective po yung aming invention.
Mm-mm.
Sa ngayon, napapakinabangan na ng mga estudyante ng Calaca Senior High School ang device na ginawa ng grupo nila Heart at Aicel.
Ano naman yung mga feedback na natanggap ninyo sa mga taong nakagamit ito? Kasi syempre part ng research yun eh, di ba? Yung testing. So ano yung mga na-receive ninyong feedback?
So, mula, ah, na- naka-receive po kami ng feedback mula po nung nag-defense po kami. Since nag-defense po kami, yung mga panelists po is nakita po nila yung invention namin na nagpa-function, gumagana, and tuwang-tuwa po sila doon. And also, nung ginamit po siya ng mga classmates po namin, ng schoolmates po namin, sobrang natuwa po sila and na-amaze po kasi po ah, ang isang grade twelve student po na katulad namin is naka-invent po ng ganun pong invention.
Mm-mm. Nakakabilib talaga, no? At hindi lang sa Batangas ang napabilib nung uh, invention na gawa ninyo. Dahil balita ko, parang kaliwa't kanan ang mga <laughs> iba't ibang recognition na natatanggap ninyo, di ba? May mga interviews kayo from different uh, networks, pages, di ba? So, kamusta? Ano yung pakiramdam na somehow ba nabuboost kayo na parang mag-inventor na lang ako?
Nakaka-over overwhelm po talaga kasi hindi po namin yun in-expect na ma ganun nga po, makikilala po na ang invention namin sa ganong paraan po.
Mm-hmm.
And also po, hindi unexpected po talaga yun since ah, gumawa nga lang po kami ng ah, project po para po sa isa po naming subject for requirement po para po makagraduate. And na-videohan lang po siya ng isa po naming ah, do- teacher po, which is si Doc Jomar Kumapak po.
Teacher.
Mm-hmm.
And ah, grabe po yung naging feedback din po sa video na and sobrang dami pong likes. And then kaliwa't kanan na din po yung mga ah, ah, D D M po for interview, uh, about po sa aming invention.
Mm-hmm.
And sobrang nakakatuwa po na yung simple po naming project, yung simple po naming invention, simple po naming research is nakaabot na po sa, uh, iba't ibang lugar po and sa iba't ibang tao po. And also po, uh, may mga, uh, nag, uh, a-ask din po sa amin kung about po sa aming invention,
Re-reach.
Mm-hmm.
kung paano po namin siya nagawa, kung, uh, as inspiration din po nila sa paggawa po nila ng kanila naman pong project.
Mm-hmm. Diba? At nabanggit nyo sa akin kanina, yung, ah, teacher nyo yung nag-video pa sa inyo, di ba? Ano ba yung role ng mga teachers nyo, yung mga, ah, mentors ninyo dito sa projects na ginawa ninyo?
Well, from the very start po, sila po ang nag-guide po, nag-guide po sa amin kung ano po ang mga gagawin, sino po makakatulong sa amin, mga ganun.
Mm-hmm.
And isa po sila sa humubog po sa amin and isa po sila sa, ah, nagpa, ah, aware po sa amin na may kakayanan po kami gumawa po or mag-invent po ng mga bagay po na sa tingin po talaga namin is hindi po possible or imposible po namin magawa.
Mm-hmm. Sila
Mula sa pagbuo na ito, hindi lang technical knowledge ang natutunan nila. Naging daan din ito upang mas makilala nila ang kanilang mga sarili bilang mga kabataan sa science community.
Pero ano naman yung pinaka hindi nyo malilimutang experience habang binubuo ninyo yung invention nyo?
So, isa po sa hindi po namin malilimutang experience is yung mismong paggawa po namin ng prototype.
Mm-hmm. Mm.
Kasi po doon po namin, ah, napatunayan po sa sarili namin na may kakayanan po pala kami makapag-invent ng bagay po na sa tingin po namin ay imposible.
Mm-hmm.
And ayun po, sa tulong po ng project po na yon, nagkaroon din po kami ng, um, connection ng mga kaklase po namin. And nagkaroon din po kami ng, um, tiwala po sa sarili po namin na may magagawa din po pala kami para po sa future inventions.
Mm.
Sa kasalukuyan, graduate na sa Calaca Senior High School sina Heart at Aicel at busy sa kani-kanilang kurso sa kolehiyo. Gayunpaman, aniya patuloy pa rin na ine-enhance at pagbubutihin ang device na ito, hindi man nila, ngunit ng susunod na batch ng mga STEM students mula sa Calaca Senior High School.
Diba? Ano ba yung mga future plans nyo para dito sa invention na to?
Well, ang future plans po sa invention na ito is ma-enhance po, ma dahil yun nga po, para sa requirements, mas ang bali ang plano po is ang mag-enhance po din, noon ay yung mga susunod po sa, sunod po sa aming batch since ang prototype po na ito ay pangangalaga na po ngayon ng school.
Sa ngayon, tinitignan na ng paaralan ang potensyal na kolaborasyon sa lokal na pamahalaan upang mailagay ang device sa iba't ibang parte ng Calaca, Batangas para magamit na ng publiko.
We're planning to propose it to the community, particularly sa L G U, which is na-recognize naman po. We were given a recognition by the city government.
Bakit ba importante para sa inyo na gumawa ng mga ganitong klaseng uh, invention, ng mga research na patungkol sa waste management?
So, mahalaga po ito since sa panahon po ngayon parang nagiging irresponsible na po ang mga tao. So, in, sa kapag nag-invent po tayo ng mga sustain, pag nagtuon po tayo ng pas-, pansin sa sustainability, mababawasan po natin ang chances ng pagbaha, lalo na po ng katulad po sa project namin, maiiwasan po ang pagbara ng mga plastic bottles po sa mga kanal po, which is isa po talaga sa cause po ng mga pagmaha, pagbaha.
And also po sa sustainability po ng energy. So, sa pamamagitan po ng pagpa- pagpa-preserve ng, sa pamamagitan po ng aming invention, yun nga po, mape-preserve po yung energy and then ah, makakatulong po ito lalo't higit po sa mga lugar po na kinukulang po sa kuryente.
Ano naman ang pwede niyo sabihin sa mga ka-D O S T V Barkada natin na nagnanais din na uh, tahakin din ang STEM at ano ba yung mga dapat nilang asahan?
Well, para sa mga kabataan po na gusto mag-take ng STEM as their strand sa kanilang high, senior high school journey is, uh, wag po sila matatakot kahit po sinasabi po na iba na mahirap talaga ang STEM, mataas ang expectation, feeling superior. Kaya po nila, basta magtiwala lang po sila sa sarili nila. Tapos then sa, kung gusto naman po nila mag-invent at nag-aalangan po sila, ah, lagi lang po nilang iisipin na merong at least isang tao po na nakasupport sa kanila at naniniwala na makakaya po nila kung ano man po yung ninanais nila po.
And also po sa mga kabataan po dyan na gusto pong maging future inventors, ah, isa po sa sasabihin ko po sa inyo is magtiwala po kayo sa sarili niyo. Kasi wala pong ibang gagawa or makakagawa ng ah, pangarap niyo sa buhay kundi ang sarili niyo lamang po. And kailangan po na may tiwala po kayo sa sarili niyo and as well as po ah, yung ah, perseverance and also yung ah, kasipagan, pagtsatsaga, and samahan po ng faith po is maaabot niyo po yung and marireach niyo po yung pangarap niyo po sa buhay.
Mula sa ating sariling karanasan at obserbasyon, posibleng magsimula ang ating bawat imbensyon. Kailangan lang buksan ang mata, patuloy na magtanong at pagganahin ang imahinasyon. Dahil malay mo, ikaw na ang susunod na makagawa ng imbensyon. Ako po si A J Castro. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo na hanapin ang mga next-gen expert ng ating bansa. Dito sa ExperTalk.
<laughs>